Karirista, you will ha- now have a house reveal.
Ulit, ulit, ulit.
Ito, kitang-kita ko dito kung ano yung nakikita niya.
Hindi ba pwede?
Lamig na lamig nga si mama mo, oh.
Init. Grabe init dito. Parang, alam mo, hating gabi na, pero feeling niya, tanghaling tapat sa Pilipinas. Init!
Sanay na ako. O, tingnan mo, pagka ganyan, titigilan ka pa. Sabi ko sa'yo dito, hintayin kang maka, ano, hihintayin ka nilang makatawid bago ka sila um-
Mm. Grabe naman, pero grabe ang init dito, ma. Currently, ang degree natin is forty.
Oo, pero dito, forty, ewan ko, forty la, thirty-nine lang yata.
Ano sila, kuya?
Ayan, oh, dito lagi dyan may nagtatapon dyan na ano.
Nang gamit.
Oo, gaganda. Alam mo na, yun nga yung nakita ko yung case doon na ano. Ang dami naman, ang dami naman siya tinapon.
Ito yung tapat ng bahay, oh.
May asong, eh, may aso, may pusa nakalabas?
Wala, ma. Ang gaganda ng bahay dito. Mga mansyon. Sabi nila, libre lang daw yung bahay dito sa mga lokal. So, ito, libre lang din to sa ano. Libre lang lahat to, ma. Sa lokal.
Oo, tingnan mo, bumili na naman sila ng bagong gamit. <laughs> Ay, buti nagkasya kayo. <laughs>
Ay, ka, Ames.
Oh, dyan naman si ano, si ano.
Pwede ka mag, ano.
Dahan-dahan ka lang Ma ma mawiggle.
O, video. O, video mo naman ako.
Nakita niyo yung bahay?
Mag...
Kaya mo yan kahit sa ano sa cellphone.
Di ko alam kung ayun yun eh. Pero nakita
Kulay gray yun, number twenty-two.
Sa kaliwa mo yung gimbal.
Number twenty-two.
Sa kaliwa mo yan.
Yung banda.
Ano ba yung drive?
Ito, ito, dahan-dahan mo.
Hindi, asan yung gas?
Naku, hindi mo mahahawakan niya,
Ito nga.
Oo.
maaano ka.
Ito yung gusto.
Yan ang gas.
Tas.
Tapos pag gusto mo ilipat, M lang pipindutin mo.
Wag na, wag, wag.
Tutukot yung...
Pag masyado mabilis, nagwiwiggle yung manibela. Mag magaan kasi.
Baka dahil hindi mo ibini Ivana Alawi?
Hindi ka lang marunong.
Ma, video mo ako.
<laughs> Ivana Alawi?
<laughs> Oh.
Hi guys, uh, ito nga pala yung bahay ng tatay ko dito sa Bahrain. Ayan. Ano kasi, matagal na talaga kaming mayaman pero low-key lang ako.
Ampon mo lang.
Oo.
Oo.
Ampon lang kasi ako sa Pilipinas pero hindi nyo alam dito pala sa Bahrain eh.
Ayan.
Anak pala ako ng lokal dito.
Pakita mo yung bahay.
Bahrain. Ay, ang bilis.
Oh.
Mira, parang jogging pants ko yan.
Hindi, pindutin mo yung two. Pindutin mo yung two. Pwede, two.
To? Ay, may pusa mo.
Ay, Diyos ko naman, lahat naman, dami-dami mong pusa.
Kamukha ni Kenny. To?
Hindi, pag two, bibilis siya, mas mabilis.
May primera, may segunda.
Magti-change gear ka.
Oo, tersera, hanggang three, hanggang three. Pero kayo, sanay na rin kayo sa araw, no?
Hmm, hindi na kami masyado.
Oo, hindi na masyado.
Hindi lang tanghali, masakit lang sa mukha.
Oo.
Sa tanghali, pag ganito, mas- pero pagka ano, sa, al- alam mo, masarap nga ang ganito, maglakad ka, papawis ka.
Wait lang, in fairness, happy si mama,
Sobrang yan, sobrang yan.
<laughs>
kita si Amira.
Hmm, kaya nga.
Oo.
Ano, ano na ano, ano na
Oh.
Ano, after five years.
masasabi mo nandito si Amira, ma? After five years, nakita kayo. Ang ganda pa ng background, no?
Ah, of course, mas <laughs> of course, masayang masaya. Gusto ko nga dito na tayo yung tatlo eh.
Hmm.
Kaya lang, layo kasi sa work, eh.
Kaya nga. Hindi ibig sabihin dito tayo, tas pag pagka yung lalo na pag winter, mag mag-picnic tayo.
Mm. <laughs> May pa-interview to, Amir, pagkang ano. <laughs>
Picnic, tapos eh, mag basta yung camping.
Ano nararamdaman mo nung nakita ko si Amira yan?
Ano, ano nararamdaman mo nung nakita mo si Amira sa airport?
Eh, syempre.
Vlog.
<laughs>
Vlog yan, vlog.
<laughs> Vlog to, ma.
Syempre.
Ano na mo?
Vlog na ba yan? Eh, syempre, maiyak.
Mm-mm.
Diyos ko, eh, kayo, kahit kayo nga, naiyak din ako dahil, Diyos ko, nung maliliit, iniwan, iniwan ko yung sila lahat.
Mm.
Tapos, ang naging nanay na lang nila, si Ate Beth niya. Ni hindi man lang, alam mo, alam, alam mo, talaga,
Eh, pwede na maging artista, babe. Pwede na maging artista.
Pwede, pwede.
Pwede, pwede.
nung
<laughs>
Tuloy-tuloy yung content.
hindi,
Oh, walang, walang malo, walang cut.
ma,
Walang
<laughs> Hmm.
makinig, makinig kayo. Yung alam mo, nung, mag, asa na si Amira, baka mamaya, ang tawag dito, nung mag-graduation, nakikita ko doon sa mga wall-wall, puro sa eh, Facebook, puro post ng graduation, graduation, graduation.
Masagasaan na. Hmm. Mm-mm. Kasama yung nanay. Mm-mm.
Nakalimutan ko nga i-post na. Sabi ko, buti pa sila lahat, puro post nila, graduation.
<laughs> Mm.
Ako, di man lang ako naka-attend kahit isa.
Sa, kahit sa isa, wala man lang.
Ganun. Mm, wala, wala.
Ah, mm.
Ah, ano, ano, next?
Puro lahat sila.
About sa O F W, para sa mga manananay na kagaya mo, anong masasabi mo?
<laughs> Pwede, pwede po makita yung bahay niyo dito sa Abu Dhabi.
Bahay namin, ayun bahay namin, oh,
<laughs>
Oo.
oh yan, hindi, hindi.
Pwede po, magkano po yun?
Hindi, panibagong cut yun. Ibang, ibang content yun, ibang content.
Ah, pwede, ah, pwede bago content. Ibang content naman yun, ibang content.
Ngayon, ano masasabi mo sa mga, sa kapwa, sa kapwa O F W
Ano na masasabi, <laughs> masasabi mo sa mga, kasi mga,
Teka, dito, dito tayo sa
na,
ano tayo?
sasakyan namin.
na, luma, na magulang na nagwo-work para sa pama.
Pakita ko si, pakita ko yung magsipag lang kayo at makakabili
Ano masasabi niyo sa, ano?
Sa O F W na,
kayo ng sasakyan.
Sa mga, ito, nakapundar na po siya ng sasakyan.
Pero hindi, pero hindi bago yan ha, hindi bago yan. Oh.
Pero naka-Mercedes.
Ayan.
Ah. <laughs> Ano next question natin, babe?
Ah, next question.
ano masasabi mo sa S F W na,
Ano masasabi mo bilang O F W?
<laughs> Nakapos. Ayoko, nahiya naman ako.
Hindi, content yan.
<laughs> For the content nga to.
Vlog mo yan, upload mo yan.
Tapos mamaya yung mag, uh, take to cut, cut.
Ulit, take two, take two, kakat yan.
As an O F W, anong mga natutunan niyo po, ma'am?
Ah, marami. Nandyan yung
Hindi, gaano kahirap? Gaano kahirap ang...
Gaano, uh, gaano kahirap mabuhay as an O F W?
mahirap, siyempre, malalayo ka sa pamilya, sa mga mahal mo sa buhay.
Content yan,
Basta naiyak talaga ako pag na ano, gusto mong ibigay lahat yung... Kaya ako nag-O F W, gusto ko ibigay lahat yung sanang gusto ko sa mga anak ko.
Baka magkaiyakan pa tayo dito.
Kaso nga lang, siyempre yung
<laughs> Baka magkaiyakan pa tayo. Wala naiiyak ka?
hindi, kasama sa content yan.
Nakasama sa content.
Dati iyak ka, ma.
Tuloy na, nawawala na eh.
unang content na iiyak,
Ilang,
Ikaw?
tumatawa eh.
Natawa.
ilang, ilang taon ka na sa ibang bansa?
<laughs> Natawa ko kakala.
Ay,
Almost thirteen years na po ako dito.
ang bait.
Eto. Dito na nga pumuti buhok.
<laughs> Kulay white na po lahat.
Oo.
Minsan may green.
Oh.
thirty pa dito sa Dubai.
Oh, dito na.
Paano sa ibang bansa?
Oh.
Oh.
Nag-Japan po ako <laughs> two thousand four.
<laughs>
Kakarerista, we will ha- now have a house reveal.
Ulit, ulit, ulit.
Mga karerista, for today's video, we will have a house reveal.
Okay.
Bahay ni Kuya.
Ah.
Oh.
Di, bahay namin.
Gagano kita.
Ang aming munting bahay kubo. Let's go here <laughs> inside.
<laughs>
Uh, this one, ang bahay naming bahay kubo. Tada! Oh.
Papakita ko lahat.
The IKEA house.
The IKEA house.
Mm.
Sorry po, medyo magulo.
Yeah, like, like Maamira. Ay, ito ang orchids ko. Ayan ang orchids ko.
Oh, that's it. Oh, yan. Oh, papakita niya yung mga...
Mm. Binili ko yan.
Pakita mo yung mga pusa mo.
Sa-isay mo na yung mga pusa mo.
Ang mga pusa si Scott. Napusa si Scott.
Si Tutu, Kitty.
Very sensitive. So,
You, you change na lang.
Si Kitty.
no cover, it's very sensitive.
Kitty.
It's uh, me too, dirty.
Si...
Bakit mo yung tinanggal?
Dadumi mo eh. Lumubog ako sa alikabok mo eh.
Si Kitty.
Si Toto, si Toto.
Hmm.
Okay.
Si Toto yan. O, ano pang masasabi niyo sa...
You didn't give Basarab food?
Ha?
You didn't give Basarab food?
No.
Kitchen.
I just give, give the dry food.
They already maybe they hungry.
Yeah, ito, ayan. Ginawa lang yan ng
Doon tumingin.
Pwede naman pala yun.
by uh,
Nagpapakihirap pa akong iganon-ganon.
his, his own hand.
Hmm.
Okay, kalas.
Control mo, controller mo.
O, ito yan. Itong IKEA yan.
Pinulot mo yung
Oo. Ano yan?
pot.
Nakuha ko lang yan sa store.
Alexa, you keep this one in your room.
Okay, okay.
Thank you, mama.
Ayan, maganda yan.
Mm.
Okay.
Mama, huwag mo maganyan. Dudumi lang.
Mama, wag ka namang ganyan.
Lagot ka na naman kay Uncle.
Mama, wala mo, ilang taon na si Alay?
<laughs>
Ah!
twenty-one.
Wala mo, ilang taon na?
twenty-one.
Sweet twenty-one.
thirty-one.
Plus thirty-one. Plus ten.
Hindi siya, di ba hindi siya mukhang thirty-one, Mama?
Plus ten. Hindi.
Mukha daw thirty-three.
Mukhang thirty-five. <laughs>
<laughs> Visit ka.
Grabe.
Oh, mata ko sa'yo.